Nung 3 months siya, bumukol yung dito sa pisngi niya, tas lumaki na. Yung pinagawa ko ng waiver po kasi sinulat doon na hindi na po kaya gamutin ng doktor po sa PCMC. Medyo mabigat po sa loob, parang sinusuko na po namin kung ano yung kalagayan ng anak namin.
Mabuti po napunta kayo rito. Narinig niyo naman po yung sinabi ng doktor, si Dr. Mon Severino, na may pag-asa po. Ito sir, bigyan ko kayo ng 25 sir ha. Ito yung paunang tulong.
Maraming salamat po, sir.
Sige sir, tago niyo sir. Sa gamutan lahat, wala kayong problemahin sir, kahit na 5.
Sige po, sir.
Sa mga pamasahe, kami na po yan, gamot, lahat. Yan po'y para may panggastos kayo.
Maraming salamat po.
At pagkatapos po, pag kinulang yan, dadagdagan ko ulit.
Maraming salamat po talaga sa inyo, sir.
Dasal po tayo.
Opo, sir.
Ngayon, tatawagan natin si Tatay William kung kamusta na ba ang kalagayan ni Athena. So sir, ano po ba ang nangyari kay Athena?
Nagtatae siya. Eh, nakaschedule po sana ngayong araw. Dito dadalhin kay Doc Mon Severino.
Kamusta na po ang lagay niya ngayon?
Hindi pa naman siya nilagyan ng dextrose po, ma'am. Pumunta si Doc Severino, sabi niya, babalik siya para sa planning na po ng ano po yung gagawin na gamutan.
Doc, ano po ang update po natin kay Athena?
Inireview namin lahat ng mga records niya. So, nang-review namin, undergo na siya ng oral chemotherapy. Para na mabuti kung ano pa ang pwede. Kasi definitely kasi masyado siyang bata pa mag-undergo ng radiation. Kung meron ma-offer na better chemo than what she had received before, okay, yan yun ang gagawin natin option. Maganda lang sa kanya ngayon, hindi wala siyang infection. Ang walang talaga itong tumor na to dahil nga hindi siya lumiliit.
Oh.
Ito sir yung groceries. Ayan. Opo.
Sir Idol Raffy, maraming salamat po sa groceries po na pinapadala po para kay Athena. Maraming salamat po talaga sa inyo po. Malaking tulong po sa amin po sa parang araw-araw po namin na pangangailangan po, ay, Sir Idol po. Sana huwag kayong magsawa po na tutulong po sa mga mahihirap po.
Okay, tahan na, tahan na, baby. Tahan na. Okay. Oh, bye-bye na. Oh, appear, appear kay Doc, appear kay Doc, appear. Appear tayo. Oo, sige.
Rare po itong tumor na to.
Opo.
Resistant po siya sa chemotherapy. Masyado siyang bata pa para mag-radiation. Halos pag inoperahan po siya, matatanggal po yung kalahati ng mukha ng bata. Pati po mabubulag.
How long that Athena has to fight all this, yung kanyang kalagayan?
Less than a year.
Okay. Nakapag-decide po kayo mag-asawa na iuwi na lang po si Athena.
Opo, Sir Idol.
Kami po ay tutulong na pangkabuhayan. Bukod pa po sa pagsagot namin sa mga gastusin sa pagpapagamot po yung gagamitin sa oral chemotherapy ni Athena, okay? Lahat po ng mga pangangailangan niyo po para kay baby Athena, ipoprovide po namin, okay?
Sige po, Sir Idol, maraming salamat po talaga sa inyo po.
Sige, sir.
Mula Maynila ay bumiyahe tayo patungong Kananga, Leyte upang mahatid na natin sa kanyang kamag-anak si Baby Athena. Kaya naman ngayon, pupuntahan na natin si Lola at matagal na nga daw nilang hinihintay ang pagbabalik ni Athena. Lola, magandang araw po sa inyo.
Magandang araw din po.
Kamusta po ang buhay ninyo dito sa Kananga, Leyte?
Mahirap.
Ano ang pinagkakabalahan po ninyo?
Yung maliit na tindahan, sari-sari.
Nasaan na po ang asawa po ninyo, Lola?
Eh, wala na, tagal na.
Kamusta naman po si Baby Athena po, Lola, dito sa inyong bahay noong di pa po sila pumupunta ng Manila?
Parang wala naman siyang sakit, lalaro. Kaso lang lumalaking lumalaki ang ano niya, bukol.
Paano po yun? Eh, yung silang mag-asawa ay nasa Manila. Sino po ang sumusuporta sa dalawa?
Ako,
Pati po sa pangangailangan nila, nagpapadala po kayo.
nagpadala ako nung umalis sila, yun lang.
Eh, Lola, ngayon ay napagdesisyonan ng mag-asawa na iuwi na lang si Athena para makasama ng mga kapatid ninyo at ang iba pang mga kamag-anak. Ano naman ang masasabi nyo rito?
Ang masasabi ko lang, magdadasal na lang kami sa Panginoon. Mabuti yung ano niya, bukol.
Nabanggit din po ng doktor na may kakaunting panahon na lamang si Athena at kayo po ba, ano po ang masasabi niyo po rito?
Sabi ko, ang Panginoon na lang ang mag-ano sa kanya. Kasi hindi naman tayo ang may-ari.
Mahal na mahal niyo po yung apo ninyo. Gaano niyo na po katagal na hindi nakikita?
September isa.
September. Sa mga darating na mga araw, Lola, ano yung mga hiling mo o mga gusto mo mangyari para kay Athena?
Sana ano na yung umbag niya, yung bukol, lumiit na at saka mawala na talaga. O, anong pagkuhan sa Diyos, sa Panginoon.
Happy ka ba na makakauwi na si Athena?
Opo.
Anong wish mo para sa kanya?
Nakapag-aral, gumaling, tapos lumaki.
Gaano mo ka-love si Athena?
Masyado.
Ano ang pangarap mo para kay Tina sa paglaki niya?
Malusog, masaya,
Ano yung namimiss mo kay Athena?
yung tumatawa siya,
Pag nakita mo si Athena, anong una mong gagawin?
yakapin, i-kiss.
Lola, pag ikaw nakita mo si Athena, ano ang una mong gagawin?
Ano, kakalungin.
Opo.
<laughs>
Namiss na ni Lola. Eh, paano po yan, Lola? Kami lang po ang nandito. Nagkaroon po kasi ng problema sa airport at yung medical po ni Athena, bawal daw po siya isakay. Gusto niyo po, Lola, sama po kayo sa amin para makita niyo. Yung mga gamit lang po ang naiwan po nila. Tara po.
Hi, baby.
Ma'am Merly, Tatay Wilsam, ngayon nakauwi na tayo dito sa Kananga, Leyte. Ano po ang pakiramdam po ninyo?
Iba talaga yung makauwi ka na kasama yung pamilya mo kaysa andon, iniisip mo, nandito, tas yung kalagayan naman namin doon, so parang hati. So sa ngayon, na yun nga, nakapagdesisyon kami na iuwi na lang namin si Athena, at least buo yung pamilya.
Gaano, ma'am, kabigat yung naging desisyon ninyo? Ano po ang mga susunod na plano ninyo?
Yung sa desisyon po namin sa kay Athena, bigat po. Kasi gustuhin man namin na mapagamot siya. Yun nga yung sabi namin kay Idol na hindi kami uwi ng hindi gagaling si Athena eh, kaso mahirap. Kasi yung kalagayan din niya eh, siya din yung mahihirapan pag inoperahan siya kasi nasa ospital na lang siya lagi. Laging tulog. Kaya napagdesisyon na namin na iuwi na lang siya. Kaysa naman mahirapan siya.
Ano ba sana, ma'am, yung pangarap mo para kay Athena sa paglaki po niya?
Pangarap po namin siya maging doktor. <laughs> Pero kagaya niya na may ano siya, yung sa kalagayan niya, makatulong din siya sa iba ng batang may cancer.
Sa mga susunod po ng mga araw at buwan, ano yung mga gusto po ninyong mangyari na kasama si Athena?
Enjoy na lang po namin yung araw-araw po.
Ano yung mga pagkakataon, ma'am, na namimiss mo kay Athena?
Yung pagsasalita niya, kasi madaldal po yan eh, nung maliit pa siya. So, madaldal.
Nabanggit niya na ba yung mama?
Marami na po siyang nababanggit na mga salita. Kaso lang, nung may tumubo ng bukol sa bibig niya, yun na, nawala na po lahat.
Ito po, sa ngayon nakabalik na kami. Oh, hindi naman ako pwedeng bumalik din sa trabaho kasi magfo-focus ako kay Athena. Tapos si Mrs. naman sa bunso. Yun na lang yung namin kung ano yung kayang gawin para lang po sa pang-araw-araw namin na pangangailangan, gagawin ko po para sa mga anak po namin. Hindi ko na po pwedeng iwan to kasi talagang hands-on ako sa kanya. Hindi gaya ng dati, uwi, trabaho, bahay.
Gaano mo niyo, ma'am, kamahal ang anak niyo at hanggang saan po ang kaya niyong gawin para po kay Athena?
Ay, sobra po, mahal po. Kung pwede lang, ako na lang po yung may sakit. Kasi nakikita ko si Athena na yung umiiyak. Masakit po. Sobrang sakit po.
May pagkakataon din po ba na sa pinansyal hirap po kayo?
Opo. Lalo na po yung sa ano niya, sa mga pangangailangan niya, yung sa tube niya. Yung minsan, iyak siya ng iyak pag nililinisan yung sa tube niya. Pag sinasuction yung ano niya, yung sa trach niya. Nahihirap. Alam ko, hirap, hirap, hirap na hirap na rin siya.
Bago tayo bumiyahe, sir, nagpadala po si Sir Raffy sa inyo. Yung mga iba po ba niyang mga gamot at medical supplies ay nabili niyo na po?
Naibili po
Mga good for ilang buwan, sir, yung nabili niyo na gamot?
mga 4 po.
4 months.
Opo.
Okay, mabuti kung ganun, no? Sir, ano yung negosyo na gagawin natin dito sa inyong bahay?
Yung plano namin sa bahay na lang para makupokusan po namin si Athena. Napag-usapan namin ni Mrs., mga frozen goods po.
Ngayon nakita mo si Athena, anong masasabi mo?
Masaya.
Lalaruin mo rin si Athena.
Opo.
Ikaw, kapag kasama mo si Athena, anong gagawin mo?
Papasayahin. Sir Raffy, thank you. Nakasama po ko na si Athena. Salamat, Sir Raffy. Nakasama ko na si Athena, yung bunso kong kapatid, tsaka si Mama at si Papa. Salamat sa tulong.
Ito na po yung pangako sa inyo ni Idol Raffy. Kompleto tayo, no? So, nabanggit mo na gusto mo na may mga karne, iba pa sa mga frozen, no? Para dito sa mga kapitbahay mo, sa'yo na ako order kaysa pumunta pa ng palengke pag may mga kailangang ready na lutuin.
Opo.
Natutuwa po ako at nakita ko po may pagkukunan na po kami ng ano po, pang araw-araw po namin na panggastos po.
At ito po, yung nandito sa likod mo, sir, Athena's Frozen Goods. Galing po kay Sir Raffy Tulfo. Ayan.
Imo ha, sir, unsa imo ha, sir?
May hapon kaya.
Oh.
Wala ako sa hotdog.
Oh.
Daghang salamat.
Sige te, salamat te.
Sir Idol, maraming maraming salamat po sa tulong po ninyo. Simula po nung nandyan po kami sa Maynila hanggang sa nakauwi po kami dito. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng tulong po ninyo.
Sir Idol Raffy, maraming maraming salamat po talaga sa tulong po ninyo. Simula nang lumapit po kami sa inyo, hindi mo talaga kami pinabayaan sa hospital bill ni Athena, sa gamot niya, mga medical supplies, at saka lalong-lalo na yung pag-uwi namin dito sa Kananga, Leyte.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalaban ka ng patayan. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya.
Tapos ngayon naman, ito yung naipangako ninyo po sa amin na pangkabuhayan.
Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan.
Sana po marami pa pong matulungan ninyo na nangangailangan po.
Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pag siya ang iyong tinakbuhan.
Napakaganda ng loob po ninyo. Hindi man ako makapagtrabaho, pero sa binigay po ninyo na pangkabuhayan, aalagaan po namin ito para lumago po.
Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya.
Maraming maraming salamat po talaga sa inyo po, Sir Idol.
Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal, dahil sa mga pagtulong mo.